Nagmarinate pala ako guys ng bangus. Tapos maya-maya magsundo na ako kay Yassy sa school kay masama ang panahon, maulan na guys. Bago pala ako pupunta kay Yassy guys, magsundo sa school. Yung embutido nilagay ko na lang sa kanin para mamaya pag uwi nila may makain na. Yung bangus pala niya marinate ko kanina guys, mamaya yun na yun sa gabi. Magsundo na ako ngayon kay Yassy guys. Punta na ako sa school. Kailangan nandun na ako bago sila lumabas kasi bawal na umuwi mag-isa guys kay delikado. Alam mo ng panahon ngayon. Magsundo na ako kay Yassy guys. eleven na. Quarter to twelve kasi yung ano niya, labas. Tiyaga lang talaga ma ako maglakad guys. Layo pa ng lalakarin. Mukhang uulan na guys. Sana pagsundo ko kay Yassy, hindi pa uulan. Makulimlim na yung langit oh. Mukhang uulan na guys. Sana pagsundo ko kay Yassy, hindi pa uulan. Makulimlim na yung langit oh. Magsundo ako kay Yassy guys. Ang layo pa ng lakarin ko guys. Liko ako dito. Maglakad lang ako. Paahon na ako guys, papuntang eskwelahan ni Yassy. Ang tirik dito. Tiyaga lang talaga. Hindi pwede hindi siya sunduin. Malayo.
Kakanan na ako dito guys. Dito nagdadaan si Yassy. Mas malapit. Hingal ako. Paahon ulit guys. Paakyat ulit papuntang school ni Yassy. Yung sinundo ko guys, ando na sa unahan. Nauna na. Nagsundo ka na nga, iniwanan ka pa. Pauwi na kami guys. Ayun si Yassy, nauna na. Palusong naman guys. Kanina paahon, ngayon palusong naman. Malapit na kami sa bahay guys. Mabuti hindi pa bumagsak yung ulan. Ayan ang saging guys. Oh. Dali. Huwag mong galawin kay makamancha yung ano niya, dagta.
Bakit mahaba yan? Mala ano yan? Malakatan?
Ganyan talaga yung saging na yan. Mahaba, kulay green yan. Dumating ng Dumating na kami ng bahay guys. Mabuti hindi kami naabutan ng ulan. Bye bye guys. Salamat sa panonood nyo.